Ang orihinal na reality singing competition ng Pilipinas, The Clash, ay nagluklok ng bagong Grand Champion nito. Kinoronahan bilang Grand Champion ng ika-6 na season ng kompetisyon na opisyal na tinawag na The Clash 2024, si Naya Ambi, ang Soulful Genti mula sa Las Piñas. Sa edad na 19, nagpakitang gilas si Naya sa huling one-on-one clash sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang bersyon ng kantang I'll Be There ni Mariah Carey. Nakaharap niya sa huling laban si Chloe Redondo, ang trending streamer mula Laguna, na naghandog naman ng My Heart Will Go On ni Celine Dion. Para sa kanyang victory song, inawit ni Naya ang Bituing Pangarap na likha ni Paul Rosa, isa sa top 24 contestants ng season. Bilang Grand Champion, naiuwi ni Naya ang mahigit 4 na milyong pisong halaga ng premyo, kabilang na ang 1 milyong piso na cash, isang eksklusibong management contract sa Sparkle, at isang bagong bahay at lupa mula sa Vista Land.